<clears throat> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Servant of Allah 2022. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, tanong ko lang, pwede po bang mag-ayuno ng sunna ang babaeng may asawa? Okay. Kapag ang fasting po ay sunna o voluntaryo po, ay hindi, ibig sabihin hindi po obligado, at ang asawa po ng babae ay kasama niya po sa bahay, kailangan pong magpaalam po ni sister bago siya mag-fasting. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la tasumanna imra'atun wa zawjuha hadirun illa biidnihi. Hindi pwede mag-fasting ang babae ng fasting na sunna na ang kanyang asawa ay kasama niya. So kailangan niyo po muna magpaalam sa inyong asawa bago kayo mag-fasting kasi baka kailangan niya kayong gamitin o baka may pangailangan siya sa iyo sa kwarto, so kailangan niyo muna magpaalam sa kanya. Yan ay kung sunna po na fasting. Pero kung ang fasting niyo po ay obligado, so hindi niyo na po kailangan magpaalam. Halimbawa, Ramadan, magbabayad ka ng Ramadan, hindi niyo na po kailangan magpaalam. Pangalawa, kung ang asawa niyo po ay hindi niyo naman po kasama, magkalayo kayo, nasa abroad siya, o hindi kayo magkasama, so hindi niyo na po kailangan magpaalam, pwede na po kayo mag-fasting kahit hindi na niya po alam. Pero ang pagpapaalam ay kung kasama niyo lang po ang inyong asawa po. Yan lang po, konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.